What up, mga karels, mga kabakyard? Kunting share sa mga tari natin na naka-standby o hindi nagamit. Ito lang ilagay oh, para hindi makalawangin. Kunting share lang. Magkuha ka lang ng ganito, bulak. Tapos, lagyan mo nito. Ayan, kabilaan. Tapos, pahiran lang natin ang ating tari. Yan oh. Para hindi siya kalawangin. Yan, ganyan. Sayang kasi pag kalawangin eh. Ganun lang. Lagyan mo lang ng buo, ganyan. Para hindi kalawangin ang ating mga gamit na tari. Ayan, punasan lang natin ng BB oil to. BB oil ang gamit ko mga kapatid, mga kabakyard. Kunting share lang sa mga tari natin. Kailangan natin check upin yan. Kailangan natin check upin o kaya every 15 days. Kasi papasukin ng kalawang. Ayan o. Walang kalawang talaga oh. Kintab. Kasi alagang-alaga ko to. Nilagyan ko talaga ng BB oil. Ang ginagawa ko dito mga tuwing dalawang linggo. Tuwing dalawang linggo tine-check up ko yung mga tari ko. Ayan. Alagaan natin kasi para hindi masira. Mahal ang bili natin. Ayun lang mga kapatid, mga kabakyard. Maraming salamat sa suportan nyo mga kapatid. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe at share sa aking channel. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Bye-bye.